At isa sa paraan ng pagwudu, pinagsasabay ang ito at saka ilong. Yung pala, wala nang natira sa ilong. <laughs> Pag hindi ka sanay, pagkuha mo ng tubig, kuha ng tubig dito, din diretso sa
Wala nang pupunta sa ilong.
Yung pala problema, hangin na lang sa taas. <laughs> Naubos na pala ng bunganga. So, kung kaya mo, pwede rin yun. Kung hindi, hiwalay ang sa bunganga at saka hiwalay sa ilong. At ang sunna, sinisingot yan. At ang sunna nilalakasan, ang pagmumog at pagsinghot ng tubig, hindi po hinihinaan yan. Nilalakasan yan. Yun ang sunna. Kung hindi mo kaya, walang problema. At lalakasan yan pag hindi ka, lalakasan lang, maliban lang kung fasting ka. Kasi ang paniniwala ng iba, pag fasting, hindi daw magmumog. Ano hindi magmumog? Pag fasting ka, magmumog ka pa rin. Kaya lang, hindi mo lalakasan. Yun ang pagkakaiba. Pag fasting ka, magmumog ka at magsisingot ng tubig, pero hindi mo lalakasan. Pero pag hindi fasting, lakasan mo. Okay?